Sa akin nila kami iniwan.
Sweet din siya sa'yo, ano?
Wag. Ito wag. Huwag.
Paano?
Dapat H-U, ano para.
Hmm.
Pero baka ganyan yung magwag eh.
Ganun talaga.
Parang ko din, ganyan din siguro.
Paano?
Wag. Lahat naman eh. Shortcut. Bawal.
Paano?
Huwag. Huwag ka mag-alala. Oo, pwede!
Concern ka din ano.
Lagyan natin mga positive lang.
Hmm?
Sweet kayo parehas.
Hindi ah.
Waga.
Mukhang?
Wagaj.
Hmm.
I-guide mo sa petal pen.
Nakakadilim kapag malapit. Nadilim ako, di ko makita yung ano. Saan? Saan ka?
Tinatanong kanina guys, about sa ganun-ganun, ano.
Ako? May saan ako tumitingin? Pati
Huwag mo na sagutin. Tinanong siya na about sa akin, ganun.
Dito.
Yung sagot niya.
Ano?
Huwag mo na sabihin na, wala naman, ano, kasi parang, ayoko din, ano, ako lang naman.
Me.
Ano ba? Saan ba negative?
Hmm.
Vacuum.
Hmm.
Tama ba?
Hmm.
Diagonal.
Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Tama yan.
Hmm.
Sa B
Sure. Sure, sure, sure.
Start ng baba.
Hindi ko pag pumikit ako yung nakikita ko.
Grabe kanina naramdaman ko iniwan talaga ako.
Yeah.
Hmm.
So, then ano?
Ganun yung pakiramdam pag nawala ako. Hindi.
Hindi naman, hindi.
Sa bahay. Pag na-nominate ako, pag lumabas ako sa bahay,
Parang tipong nakikita kong andyan ka pero hindi, iba yung feeling kasi alam ko wala lang talaga akong, wala ka lang talaga.
Yes, hindi ganun.
Pero kanina parang nakikita ko yung presence mo pero hindi kita
yung pakiramdam.
sakit. Sakit.
Hmm.
Iniwan eh, nangiiwan eh.
Kahit tawa ka ng tawa sa
Hindi ako tumatawag. Sayaw mo nga eh.
Sabi mo, sabi mo, sabi mo, sabi mo.
Ang hirap naman yun.
Atin.
Tama lang clue.
Italy.
Sana malaman kung paano sila yung horizontal, vertical, diagonal.
Oo. Or kaya ilang gano'n na sentence.
Oo nga.
Anong hirap.
Lag.
Kasi para tayong mga loko.